Ang sarap sa pakiramdam na nakikita mo yung tindahan mo na ganito karami. So, ito guys ha, yung mga paninda ko dito is mga fast moving. So, sa ten months ko dito sa store ko, alam ko na kung ano yung mga fast moving, yung mga ma- mabilis mabenta dito sa store ko. Yun ang dinadamihan ko ng stocks. Kasi mabilis talaga siya guys, mabilis umikot yung pera. So, ano nga ba ang sikreto ko kung bakit napadami ko ng ganito yung laman ng store ko is, unang-una guys is, ah, kailangan magaling ka makitungo sa mga customer mo. Yun ang number one. Dahil kung maganda ka makitungo sa mga customer mo, babalik at babalikan ka nila kahit magkano pa yung price mo. Sa'yo sila bibili despite of maraming kakompetensya dito. Maraming, marami akong kakompetensya dito sa paligid ko guys. Pero thankful ako dahil dito sila, ah, bumibili sa akin. So, alam nyo, sa ganitong business is kailangan hands-on ka sa ganito. Hindi mo pwedeng, ah, ipagkatiwala sa ibang tao or kahit kanino. Kasi ba- based of my experience guys, wala talagang mapagkakatiwalaan sa panahon ngayon, kundi yung sarili mo lang. So kung ikaw na nasa ibang bansa at pag nag-for good ka, gusto mo ng ganitong business, so I highly recommend na mag-start ka muna ng ganitong, ah, business, sari-sari store. Nasa six figures na guys ang naipon ko sa ten months ko dito.